Hi guys! Welcome to my YouTube channel, ZENAIDA VLOG. Guys, ang sakit danasin ng mawala ng mahal sa buhay, lalo na kung sabay-sabay. Tao man o hayop, magkapareho lang pala ang damdamin. Katulad nitong alaga naming pusa na may anak siyang dalawa. Hindi ko lang kinunan ng video noong mayroon pa kasi wala akong balak na i-upload yun. Pero ngayon sa nangyari sa kanya, naalarma ako. Ganito kasi yun. Nung isang araw, yung anak niyang dalawang may isip na, dinala niya doon sa kusina. Ganun kasi ang reality ng mga pusa pag may isip na ang mga anak ay dinala doon sa kusina, dinala doon sa may pagkain. At nung nandun na sa baba, umalis siya, itong ina. At yung dalawang anak niya ay lumabas. Naku, tamang-tama, napakarami pa naman ng aso namin. Hindi ko lang namalayan na lumabas. Ay naku, pinagtulungan. Nang marinig kong ingay, ay lumabas ako. Nang makita ko ay tumambad na yung dalawa na patay na. Dumudugo na. At ipinalibing ko naman yun kaagad. Nung dumating siya, tamang-tama pa naman, may dala siyang daga. Pagpasalubong yun ng anak niya. Ay hinanap niya kaagad yung mga anak niya. Nung di na niya makita, ayan na, hanap ng hanap, iyak ng iyak, napakalakas ng iyak niya. Hanggang ngayon, oh, hating gabi na. Iyak pa rin siya ng iyak. Tingin ng tingin sa akin na para bang gustong magtanong kung, basta parang naano ko sa kanya na gusto siya magtanong. Kaya naisipan kong i-share ito dito sa YouTube channel ko para makunan ng aral ng iba, kasi yung iba, kahit hindi relate ito sa ano ko, sa istorya, pero minsan kasi makakita ako ng iba na basta na lang yung mga anak ng mga alaga nila ay itapon, hindi na makita sa ina, at minsan patayin pa, ilagay sa sako at lagyan ng bato ang sako at itapon doon sa dagat. Mayroon na ako nakita na ganun. At hindi pala tama yun kasi masaktan yung ina.
Salamat sa iyong panonood. Sana napulutan ng aral para sa iba ang video kong ito. Please like, subscribe, and comment. Thank you. Bye-bye. See you my next videos.